Oh, practice mo na, practice, practice. Oh, practice. Out! Oh, bilisan nyo, dahil maiiwan ka na lang. Out!
Ayan, ganon.
Ito ang out, ito ang in, ha? Oh, isa
Balik, practice lang yun, practice lang. Balik ka, practice lang.
Practice lang yan, practice.
Walang tatapak sa guhit dapat. Ayan, game na. Ayan, game na.
Kami naiwan, dapat tanggal na, ha? Oh, practice pa ito, practice.
Practice. Galing, galing.
Tanggal na, tanggal, ha? In! In!
Oh, game na, game. Game na, game. Game na, game, game. Ah, game na.
Para hindi malito, susunod kayo sa akin, ha? Para hindi kayo malito. Oh, ready, ha? Dito pa, ha? Kung sino yung maiiwan, tanggal, ha? Oh. Out! Out! Iwan, iwan, iwan.
Last na, last na, last na, ulit na, ha?
Ito may announcement tayo, ha? Wala na sa ampaw yung premyo ito.
Wow!
Oh, galing kanino to, galing kanino, galing kanino.
Uy, galing sa akin yan, charot!
Oh, ito na, ha? Ito, ha? Kung sino talaga yung maiiwan, tanggal na, ha? Oh, ready? In! Out! Oh. Ito, bilisan ko, ha? Kaya dapat alerto kayo, ha? Oh, ready? Out! Out! In! Out! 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 In! In!
<laughs>
Oh, ready na, ready na. Oh, ready na, ready na, ha? 200.
Mamaya. Tingnan mo, tingnan mo. Tanggal din, oh. Natanggal na din.
Ready, ready, ready. In! In! Out! Out! Oh, ready, ready, ready. In! Out! In! Out!
Tama siya, tama.
Wala, ito talaga ang lalo.
Oh, hindi na lang umalis na eh.
Oh, tama naman, tama.
Ay, sa Lobo. Ipet kayo, ha? Wala hahawak, ha? Hanggang sa mauna kayo. Ano?
Ate! Ate!
Oh, ready? Go!
Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Kailangan di malaglag ang loob, oh.
Ate! Magpatugtog ka. Bawal hawakan!
Bawal hawakan yung lobo. Taisod.
Ipit, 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 ipit.
O, ulit. Dali, lagay sa likod. O, yung kasunod naman po. Yung kasunod.
Sa linya. Ikot, ikot, ikot. Yan, yan, yan.
O, yan. Wait lang, wait lang, wait lang. Ito pa. Ganon, ganon. Naiwan, naiwan. Yan, ganyan. Dugtong. Bawal hawakan. Bawal hawakan.
Oh. Oh, dahan-dahan, dahan-dahan. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Atras, atras, atras. Oh, ikot, ikot, ikot. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Oh. Huwag hawakan. Oh, huwag hawakan. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Oh, bilis. Oh, bilis. Balik, balik.
Saan kayo pupunta?
Balik, balik. Ay, huwag hawakan. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Oh. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Oh, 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 oh. Wala na, panalo na to, panalo na to.
May isa pa, may isa pa.
May isa pa eh.
Ayun, yung dulo. Dali, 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 dali.
Isa, isa, isa. Oh, bilis, bilis. Huwag hawakan. Huwag hawakan.
Naudlot na yung bus.
Sasabihin? Ano sasabihin?
Sino nanalo? Panalo ka? Panalo ka? Talo na talo. Lima, anim, anim. Ate, anim yun.
Anim to, anim.
Anim.
Matanda, matanda.
Oh, ano sasabihin? Ano sasabihin? Thank you, kay.
Hey.
Ah, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, wala na tayo. Oh, diretso.
Layo.
Ella, asa panalo mo? Asa panalo mo? Na kay mama mo? Na kay mama? Tay! Tay! Tay!
Oh, yung una pong mababasag, ano ba yung panalo?
Ata.
Mababasag.
Mababasag na, wait lang.
Mababasag.
Wait lang, hintayin.
Yung ano, yung hotdog mo
Yan, ha?
Malamang.
Oh, wala kang mabasag, ha? Wala kang mabasag. Oh, pantay-pantay na, pantay-pantay.
Una mababasag yung panalo.
Panalo, oh. Okay, nagpalit. Dito ka. Yan. Oh, pagkasal ko ha? Oh, ready? Get set, go!
Sabay! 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 Para mabasag yan! Ayan!
Ayun na! Ayun na!
Okay na,
Nanalo na! Ate, 100 pala. Dalawa lang pala mananalo daw. Pero okay lang. Dalawa lang pala mananalo. Tag 100 na.
Bibong bibo lang kay bibo bibo.
Sandali. Ay, yung ano naman.
Oh, yo, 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 yo.
Ay, ang itlog, iwin niyo na!
Uwi niyo sa inyo na yung itlog. Sino nanalo? Sino?
Dalawa, dalawa.
Nasaan na yung nanalo?
Nene, ay! Ate, sambutan itlog.
Eh, ewan ko, wait lang.
Kuya Rene! Sambutan itlog!
Isa pa, wala na. Tapos na.